Ang ating pong pag-aaralan, narito po. Anghel. Ang ibang termino po ng anghel, sugo. Ang ibang termino ng sugo, ministro. Sa Iglesia ni Manalo, itong sugo, nilagyan po nila ng terminong huling. Sa Iglesia ni Manalo, meron po silang kinikilalang huling sugo. Sino po ang kinikilala nilang huling sugo? Ang babasahin ko po sa inyo ay isang pasugo batay sa kanilang pagtuturo. Sino bang kinikilala nilang huling sugo? Dito po sa pasugong ito, Volume fifty-one, number five, May nineteen ninety-nine. Pangulong Tudling, ang huling sugo ng Diyos. Page fifteen. Si kapatid na Felix Y. Manalo ang isinugo ng Diyos upang ipangaral ang mabuting balita ng kaligtasan sa mga huling araw. Ang kanyang pang- pangangaral na katuparan ng mga hula sa Biblia ay nagbunga ng muling pagbangon ng Iglesia ni Cristo matapos na ito'y matalikod sa pananampalataya, pagkamatay ng mga apostol. Siya ang huling sugo ng Diyos. Pinatutunayan po nila na si Felix Y. Manalo huling sugo ng Diyos. Kailan namatay si Felix Y. Manalo? nineteen sixty-three. Pagkamatay ni Felix Y. Manalo, dahil kinikilala siyang huling sugo, meron pa bang magpapakilalang sugo sa kanila? Wala na po. Kapag ka meron pong nagpakilalang sugo sa kanila, papatayin nila yung paniniwalang huling sugo. Mismong paniniwala nila, papatayin nila.
Kasi po, pagdating po sa Biblia, Juan Kapitulo twenty, talatang twenty-one, si Kristo, kung paanong pagkasugo sa akin ng Ama, ay gayong sinusugo ko kayo. Alam ni Kristo na siya'y aalis. Alam ni Kristo na siya'y mamamatay. Pero hindi niya iniwan ng basta-basta ang pangangaral. Nagamit siyang mag, nagamit siya bilang sugo sa pagsusugo. Hindi siya nagpakilalang huling sugo. Kaya ipinakilala niya ang kanyang mga, mga apostol, ang kung tawagin niya, sinusugo ko kayo. Hindi siya naging sakim. Si Felix Y. Manalo, hindi ba niya alam na mamamatay siya? Alam. Pero kinilala siya, naging sakim si Felix Y. Manalo. Kung tama yung paniniwalang ito, si Felix Y. Manalo, hindi siya maliligtas pagdating ng araw ng paghuhukom. Bakit? Eh, naging sakim. Sa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo, lahat ng tagapagturo ng Ebanghelyo ay mga sugo. Ikalawang Korinto singko twenty. Kami nga'y mga sugo sa pangalan ni Kristo. Meron po akong gustong ipapansin sa inyo. Ito po ang sinabi ko, anghel. Ang ibang salita ng anghel, sugo. Ang ibang salita ng terminong sugo ay ministro. Pansinin po ninyo yung ginawa nila. Ito, huling. Sa Apocalypse siyete dos tres, wala pong lilitaw na huling anghel. Wala po. Pero bakit nagkaroon sila ng terminong huling sugo? Kapag ka po huling sugo, dito po kasi, pagka wala po to, sugo, pwede siyang magsugo. Pero pagka nilagyan mo ng huling sugo, hindi siya pwedeng magsugo. Sa makatwid, mali yung paniniwala ng Iglesia ni Manalo na ipakilala nila na si Felix Y. Manalo huling sugo. Eh baka naman po iniisip ng karamihan eh. Eh huling sugo naman siya eh. Pero meron naman po ang ministro. Ang akala kasi ng karamihan, yung terminong sugo at saka yung terminong ministro, magkaiba. Sa letra, oo, pero iisa po yan. Eh sino pong magpapatunay? Iglesia ni Manalo po ang magpapatunay. Hindi po ako. Kasi po sa Apocalypse siyete dos tres, wala kayong makikitang huling anghel.
Mana pa yung Apocalypse seven two tres, ang magtatatak napakarami. Aming mata- matatakan. Pero mas maganda babasahin ko po sa inyo ang isang pasugo. Dito po sa vol, uh, March two thousand two, volume fifty-four, number three. March two thousand two. Pakinggan po ninyo. Ito po, sila po ang magpapatunay. Ang kalu-, ang kahulugan ng salitang anghel ay sugo. Ang ibang termino po ng anghel, sugo. Eh baka naman yung anghel o sugo, hindi siya ministro. Batay na rin sa kanilang pagtuturo. Ang ibang anghel na, uma, na hinuhulaan sa Apocalypse seven two tres ay tao. Sa likas na kalagayan, siya ay tao. Ministro ng Ebanghelyo, sapagkat ang gawain niya ay pagtatatak, ang kahulugan ng pagtatatak, ipinaliwanag ni Apostol Pablo sa Efeso one trese catorce. Kaya batay na rin po sa kanilang pagtuturo, anghel, sugo, ministro, iisang termino po yan, iisang salita. Pero bakit dun sa huli, nilagyan nila ng huling sugo? Eh akala nila iba po yung ministro. Halimbawa, ganito po yun. Anghel, sugo, ministro, nilagyan mo ng huling ito, mapipilitan kang lagyan mo rin to ng huling sugo. Itong huli. Ito rin ang anghel. Kailan po namatay yung huling sugo nila? nineteen sixty-three. Sa Iglesia ni Manalo, eh sino pang magpapakilalang huling su- ah, sugo? Ang tanong ni Apostol Pablo, papaano sila magsisipangaral kung hindi sila sinugo? Eh, ministro naman kami. Eh, ang akala po kasi ng karamihan, yung terminong sugo at saka yung terminong ministro magkaiba. Hindi po. Kapag ka kinilala mong huling sugo si Felix Y. Manalo, kikilalanin mo siyang huling ministro ng Diyos, si Felix Y. Manalo. Oh. Sino pong nagpapatotoo na yung umaakyat sa sikatan ng araw, na anghel, sugo, ministro? Sino? Hindi po ako. Ito po sanang gusto kong palitawin sa debate o diskusyon. Kaya naghahamon ako sa mga ministro ni Manalo kung magagawa nilang makipag-debate.
Naghahamon po ako, wala akong sinisino. Hindi po ako katulad ni Eliseo Soriano na ang pinipili lang niya o ang bukang bibig lang niya ay si Eraño G. Manalo o si Eduardo Manalo. Ako, kung sino po yung naghahamon kay Eliseo Soriano, katulad ni Ramil Parba, Maximo Bularan, Joe Ventilacion, Paul Guevara, kung sino po yung debater ng Iglesia ni Manalo, sino ang handang magpakilala na tama yung paniniwala ninyo na si Felix Y. Manalo huling sugo ng Diyos? At sa debate, palilitawin ko na yung huling ministro ng Diyos na si Felix Y. Manalo, huling, huling sugo, huling ministro. Paano ko magagawa yun? Di ba? Debate lang. Sino bang tagapagturo po dito sa Ikalawang Korinto? Ba- babasa po ako ng Biblia. Ikalawang Korinto five twenty, pakinggan po ninyo. Ano bang nakasulat dito? Batay sa pagtuturo ni Pablo. five twenty, Ikalawang Korinto. Ito memoryado ko kasi. Kami nga ay mga sugo sa pangalan ni Kristo, na waring namamanhik ang Diyos sa pamamagitan ng namin, kayo ay pinamamanhikan namin sa pangalan ni Kristo na kayo'y makipagkasundo sa Diyos. Ipinatutunayan po ni Apostol Pablo, apostol na. Apostol na siya. Pero anong sabi niya? Kami nga ay mga sugo, nagpapakilalang sugo. Apostol na yan, kini, kahit na sino. Kinikilala si Pablo na apostol. Kinikilala siyang sugo. Nagkaroon ba ng dalawang tungkulin? Iisa lang po yan. Eh baka naman si Apostol Pablo hindi siya nagpakilalang ministro. Babasahin ko po sa inyo, batay na rin sa pagtuturo. Kasi po naliligaw po ang iba eh. Batay sa pagtuturo ni Kristo, ay ni Apostol Pablo, pansinin po ninyo kung anong pagtuturo niya. Kasi po marami po kasing naliligaw eh. Baka naman si Pablo bilang apostol, bilang sugo, baka hindi siya nagpakilalang ministro. Colosas one twenty-five, pakinggan po ninyo. Na ako'y ginawang ministro nito ayon sa pamamahala na mula sa Diyos na ibinigay sa akin para sa inyo upang maipahayag ang salita ng Diyos. Dito po, apostol na siya, sugo siya, ministro. Nagkaroon ba ng tatlong tungkulin si, si Pablo? Hindi po. Iisa lang yan.
Si Felix Y. Manalo, kinikilala siyang huling sugo ng Diyos. Kailan namatay? nineteen sixty-three. Meron pa bang magpapakilalang sugo sa kanila? Wala na. Kapag ka meron pong nagpakilala na, na sila'y sugo, papatayin nila ang paniniwala nila na si Felix Y. Manalo, huling sugo. Kung ang ibang salita ng sugo ay ministro, huling ministro ng Diyos si Felix Y. Manalo. E kanino ministro mga iniwan ni Felix Y. Manalo? Sa demonyo. Walang alinlangan po. Batay sa aking binasa, ang ministro, tagapagpahayag ng salita ng Diyos. Tingnan niyo yung mga ministro ni Manalo, pag kami binababasa ka ng talata ng Biblia, ayaw nilang basahin. Bakit? Eh natatakot sila kay Manalo eh. Naghihintay sila. Kasi po, si Eduardo Manalo, nagpapakilala po kasing executive minister. Pero nagtatago siya. Kapag ka po nagpakilala kang ministro, eh magpa, maghahayag ka ng salita ng Diyos. Kaya ang sabi ni Kristo, magsiyahon kayo sa buong sanlibutan. Hindi po niya sinabi, magtatago kayo sa opisina. Kabaliktaran po, nagpapakilala kang executive. Dapat yung si Kristo, ulo ng iglesia. Paano siya nakakita ng babaeng Samaritana? Naglalakbay siya. Sa kanyang paglalakbay, eh, nakakita siya ng Samaritana. Eh si Manalo, kung nagtatago siya sa opisina, nagpapakilala pang executive. Minister daw siya. Pero nagtatago sa opisina. Wala po kasi, meron po ba kayong mababasa na sa Biblia kung mangangaral ka, saan ka ba dapat mangaral? Eh kasi ang nangyayari, iba na yung tungkulin ni pinil, pinalalabas nila. Kasi si Eduardo Manalo, hindi na nila pwedeng turo. Ang tungkulin mo, ministro, maglakad ka naman. Hindi ka, pinakakain ka na, lahat, ibinibigay na. Eh nagtatago ka lang sa opisina. Walang magsasalita ng ganun. Eh, executive minister siya. Pagka hinamon ka ng debate, dapat. Dahil wala ka namang ginagawa eh. Dahil nagtatago ka lang sa opisina, dapat palabas ka ng Biblia. Executive minister ka, kailangan magagawa mong idepensa ang iyong paniniwala. Hindi eh, nagtatago eh. Kaya sa social media, yung litrato lang ang kumakalat.
Eh nakakahiya po yung nakakahiya kasi yung nagpapakilala kang executive minister eh. Eh hindi ka hindi mo naman kayang idepensa. Ako ini-accept ko na si Manalo, si Eduardo Manalo. Ang gusto kong makalaban eh yung pinapaniwalaan nilang magagaling sa debate, sa katulad ni Ramil Parba, Joe Ventilacion, Paul Guevara, Maximo Bularan. Gusto ko silang makaharap ng debate o diskusyon. Gusto kong gamitin yung konti kong kaalaman kung kaya kong idepensa. Kaya naghahamon po ako ng debate o diskusyon. Alam niyo po, sa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo, wala pong magpapakilalang executive kung matalino sa Biblia. Eh, nangyayari, hindi nga matatalino sa Biblia mga yan eh. Kaya kinilala nilang executive si Eduardo Manalo eh. Pero kung tutusin, hindi siya dapat kilalanin eh. Pero dahil, siyempre, kanya yung iglesia, kaya doon nagagalit eh. Ganyan nagagalit si Manalo eh. Kaya nagwawala si Manalo pagka pinupuna po natin. Eh paano hindi siya magagalit eh? Eh nagpapakilala siyang executive, hindi naman po niya kayang magdebate, makipagdebate, idepensa ang kanya. Eh baka iba yung tungkulin niya. Kasi po ang paniniwala ng karamihan, iba daw po yung pani, iba daw po yung tungkulin niya. Ano bang tungkulin mo? Eh si Kristo nga eh. Kaya nagagalit sa akin ng mga kaanib ng Iglesia ni Manalo. Tatandaan po ninyo sa inyong reliyon, wala na pong ministro ng Diyos. Wala nang sugo ng Diyos. Dahil ang paniniwala po ninyo kay Felix Y. Manalo, huling sugo ng Diyos. Masakit po yun. Masakit. Eh paano hindi masakit eh? Kasi ang paniniwala nila eh, siya raw ay executive minister. Kaya magagalit ka na nga talaga. Bakit? Eh, executive eh. Kaya lagi kong sinasabi po sa inyo, sa lahat, sa Iglesia ni Manalo, bakit naging Iglesia ni Manalo? Kasi naging sakim sila eh. Hindi lang sa tungkulin eh. Pati sa pera eh. Kumbaga nagsamantala sila. Kaya kinagagalit ng Iglesia ni Manalo yan eh.
Pero ako, gusto ko po kung sino man po sa, kasi akala ng iba, como, siyempre, hindi naman po ako nag-aral. Kumbaga, ako po eh, kaloob lang. Ipinagkaloob lang yung karunungan ko. Hindi ko po nakuha sa eskwelahan. Ibinigay lang ng Diyos, libre, wala pong bayad. Ngayon, ibinabahagi ko po na walang bayad. Ngayon, marami kasing, siyempre, ang paniniwala po kasi nila, eh, nag-aral sila. O ang pagmiministro sa loob ng Iglesia ni Manalo ay thirteen years. Pagkatapos mag-aaral pa ng ASPOM. Pagkatapos sasabihin mo sa kanila, mangmang sila sa Biblia. Masakit talaga po yun. Masakit talaga yun. Pero gusto ko pong patunayan sa pamamagitan ng debate o diskusyon. Kaya ganyan po ako naghahamon sa sino man sa kanila. Kita mo, hahamunin mo ng debate. Eh, ang paniniwala nila magagaling sa debate o magagaling sa Biblia. Eh, pagkatapos sasabihin mo, mangmang lang pala sila sa Biblia. Eh, masakit po talaga yun. Kaya nasasaktan po sila eh. Pero ang topic po natin kasi ngayon, kasi ang paniniwala nila kay Felix Y. Manalo, huling sugo ng Diyos. Yun po ang topic natin. Mali po yun. Ngayon, kung ang ibang salita ng huling sugo ng huling sugo, huling ministro, eh sino pang magpapakilala sa kanila? Di ba? Kaya pagka hinamon mo, nagagalit lang eh. Kung ako po ay sa tingin ninyo naninira, sa tingin ninyo, patunayan ninyo na ako'y naninira. Patunayan nyo lang. Haharap po ako. Kaya lang dito sa Milan, hindi po sa hindi po sa sa Pilipinas. Sa, sa Pilipinas, madali ka eh. Madali kang ma- mamamatay. Hindi katulad po rito sa Milan, parehas ang laban. Kaya ganyan po akong naghahamon eh. Sa kanila. Kaya pinipilit po nila na, ang tanong po ni, alimbawa, yung ministro ni Manalo na ang sabi kung kailan, kapag ka nakitang sumakay ako ng eroplano pauwi ng Pilipinas eh. Eh may paglalagyan daw ako eh. Eh ganun lang naman ang gusto nila eh.
Yun lang ang kinagagalit nila kasi hindi ako nauwi ng Pilipinas eh. Oh, ano po? Kung meron po kayong comment, halimbawa, meron po kayong sa tingin ninyo sa aking pagtuturo, hindi tama ang aking sinasabi, sa tingin nyo mali. Kaya pagka naghahamon ako, sinong handang magpakilala na si Felix Y. Manalo? Huling su- si Felix Y. Manalo po, tatandaan nyo, kinikilala ko siyang sugo ng Diyos. Kinikilala ko siyang sugo ng Diyos. Pero hindi ko po siya kinikilalang huling sugo ng Diyos. Kaya iyan ang isa sa mga dahilan kung bakit ako kusang umalis sa iglesia ni Manalo. Mana pa, ang mga nagmiministro kay Manalo, nagbabayad pa eh. Pagkatapos, hindi naman pala sila pwedeng maging ministro ng Diyos dahil si Felix Y. Manalo, kinikilala nilang huling ministro ng Diyos. Eh kanino sila ministro? Kung ipinakikilala ko po si, sa kanila na sila ay ministro ni Manalo, nagagalit, dapat po ministro ng demonyo eh. Dapat po ministro ng demonyo, lantaran. Kaya lang, para hindi masyadong magalit ang iglesia ni Manalo, sinasabi kong iglesia ni Manalo. Kaya ang paniniwala po nila na si Felix Y. Manalo eh, huling ministro ng Diyos. Eh kanino yung ini... Si Felix Y. Manalo naging sakim ba? Wala ba siyang iniwan? Kung tutuusin, si Felix Y. Manalo bago niya, bago siya namatay, ang pumalit sa kanya yung anak niya eh, na si Ferran G. Manalo eh. Marami siyang iniwan na ministro, pero bakit kinilala siyang huling ministro? Kasi gusto nila wala nang tataas sa mga Manalo. Wala nang tataas. Gusto nila puro Manalo. Kaya yung si, si Ferran G. Manalo, dahil kahit na nagpakilala siyang executive minister, eh hindi naman po kasi nagbabasa ng Biblia eh. Eh si Eduardo Manalo, eh kung yan ay nagbabasa po ng Biblia yan, mangangaral yan, lalabas yan. Lalo na kung pinakakain mo na. Ibinibigay mo na lahat, lalabas yan. Kung nagbabasa ka ng Biblia. Hindi ka magtatago sa opisina. Dahil ang tungkulin mo, ministro eh. Ang ministro, tagapangaral ng Ebanghelyo. Eh saan ka magtuturo kung nasa loob ka lang ng opisina?
Kaya pag-aralan po ninyo, lagi ninyong tatandaan, sa Iglesia ni Manalo, ang huling sugo nila ay patay na. Ang ibang termino ng huling sugo na ang kinikilala nila ay si Felix Y. Manalo, huling ministro ay si Felix Y. Manalo. Kailan namatay si Felix Y. Manalo? nineteen sixty-three. Pagkamatay po ni si Felix Y. Manalo, meron pa bang sugo sa kanila? Wala na. Meron pa bang ministro ng Diyos sa kanila? Wala na. Bakit? Eh, naging sakit. Anghel, sugo, ministro, isang termino po yan. Eh, nilagyan mo ng huling sugo, huling terminong huli, eh, hindi ka na makakapagsugo. Tatandaan po natin, ang tunay na sugo na gagamit sa pagsusugo. Lahat ng, lahat ng tagapagturo sa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo ay mga sugo. Yan ang tunay na katangian ng tunay na Iglesia ni Cristo. Eh, Iglesia ni Manalo, huling sugo niya ay si Felix Y. Manalo. Maraming pong salamat.